Tay, ano pong pangalan nyo?
Rodolfo Bautista.
Yan, si Tatay Rodolfo Bautista po ay tiga rito sa Barangay Naglabrahan. Ilang taon po kayo, Tay, nung nagsimula kayong magsaka?
Mga kwan na siguro, mga 15 taon ko na siguro ng 15.
15 years po. Ilan po kayong magkakapatid, Tatay?
15 kami.
15 po kayong magkakapatid. So, napakasipag po nung mga magulang ni Tatay. Ilang ektarya po yung sinasaka ninyo kasama yung mga magulang nyo?
Meron ko ano, Mga kwan, may baka sa, may kwan siguro, 10 hektare siguro.
10 ektarya po. So kasama po kayo nung tatay nyo na nagsasaka. Ano po yung mga gamit ninyo pangkaraniwan sa pagsasaka?
Kalabaw, araro.
Ararong kalabaw.
Araro ng Oh, batarisan.
Ayan.
Magkakatay na, may alaga ka kaso. <laughs>
So yung suyod pong ginagamit nyo nun, Tay, gumagamit po kayo ng bakal na po yung suyod or kahoy or
Kahoy pa lang nun, pero bakal na yung pinakatalim. Pero Yung pinakakanya lang gano'n, kahoy pa lang nun.
yung pinakatalim? Batarisan lahat, ano?
Oo.
Kaya medyo mabilis. Anong mga binhi po ang nagagamit nyo?
Mga kwan nun eh, Ramadya, tsaka cherry mas, gano'n.
Opo. Mga gaano katagal po yung panahon bago inaani at kailan po ito pangkaraniwang itinatanim?
3 buwan nata yun, ng buwan bago magapas yun eh. Pagkalimbawa, naitanim mo ng July, panata yun, yung palay nun eh, yung parang panahon. May, kahit naitanim mo ng maaga, basta November, magkukan na, December mo kuan, magagapas.
Ano naman ang inaani nyo na kung natatandaan nyo yung isang ektarya?
Eh, kuwan, kung minsan, mga 70, gano'n.
Ang inaani po.
Medyo malakas na yung pagka 70 no.
Anong mga pataba po yung ginagamit nyo nung araw?
May mga Atlas, gano'n.
Atlas. So yun, matagal na rin kasi yung Atlas eh.